What's up, mga kabay? Kabay, welcome back to my channel. Ang inyong mga kabay, nagbabalik. <laughs> Mga kabay, may tatalakayin pala tayo ngayon. Sana makapagbigay ako ng konting kaalaman, mga kabay. Kasi dito kasi, mga kabay, yung isang watermelon, yung nabili natin dati, ano, mga kabay, may problema talaga sa soil. Di ko alam, mga kabay, kasi pagka dinidiligan, ang tagal niya talaga, mga kabay, matuyo yung soil niya. Tapos, pag-uusapan na rin natin yung pinagkaiba ng pagtatanim natin ng halaman sa lupa saka yung pagtatanim natin ng halaman sa paso. Kasi kahit papaano, mga kabay, kapag sa lupa kasi, yung mga ugat kasi nila, mga kabay, nakakapag-wild. Pagka sa paso, mga kabay, hindi. Tapos, ang ano rin, mga kabay, sa paso, napakabilis magiging acidic yung lupa natin. Oh, sa ano, kahit ma-acidic siya yung sa lupa, makaka-recover pa rin siya, mga kabay, kasi halimbawa uulan o may nabubulok na mga dahon, nakakatulong pa rin, mga kabay, kaya lumalaki pa rin yung mga halaman natin or puno sa lupa. Ang pinagkaiba naman doon sa paso, siyempre, kung hindi natin lagyan ng mataba, hindi siya maganda kasi acidic na siya, wala nang mga mineral, masipsip yung mga ugat ng halaman natin. Kaya dito may apat ako na klase, sana makapagbigay akong konting kaalaman ang inyong mga kabay. <laughs> Papakita ko na sa inyo.
5 minutes later.
Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga kabay, oh. Yan, oh. Yung lupa natin, ayan, oh. Yan, binili na nga yan, mga kabay. Commercial ano na talaga yan, yung soil. Pero, eh, bakit nagkaganon pa rin yung ano natin? Halaman. Ayan, oh, lanta talaga sila lahat. Yon, ang palagay ko dito, mga kabay, to, tinan mo, nabubulok yung mga puno niya. Yan, ito, sana maisalba pa natin to. Kaya ang gagawin natin, kumuha ko ng ordinaryong lupa, ito siya. Yan, lupa talaga to na ordinary. Yan, kumuha ko doon sa labas kanina, sa katabing lote. Tapos, may sinunog tayo ipa ng palay para magkakaroon siya ng carbonite. Tapos, raksan. At saka, yung nanggagaling sa dumi ng manok. Ito si ano ba pangalan kasi nito? <laughs> Buhaghag, dried chicken dung, organic fertilizer. Yan siya. Dito, mga kabay, ang dami nating mga ano, ayan oh. Yung mga pang gawa ng soil, <clears throat> yung mga mixture. Kasi kahit ganyan, mga kabay, nagmi-mix pa rin tayo. Yan, dami ko pa dito buto ng akasya, hindi ko pa naitanim. Yan siya. Okay, ito yung mga gagawin natin. Ayan oh. Yan, sobrang dami yan, mga kabay. Kasi yun na nga, ano talaga tayo, nagtatanim tayo ng mga halaman. Tapos balik tayo dito. Ito, mga kabay, sobrang taba nito. Yan. O kung may kapitbahay kayo dyan, mga kabay, pwede nyo na habulin yung manok. <laughs> Yan, joke lang. Pag may mga ano kayo, mga kabay, yung mga dumi ng manok, pwede nyo patuyuin. Tapos, gawin nyo siyang parang fertilizer, panghalo sa mga mixture. Kapag sa maliliit lang na ano, mga kabay, pag sa mga paso lang. Kasi, kapag malaki naman, hindi natin kaya na yun. Halimbawa, magtanim tayo ng malakihan, ang gagawin natin doon, pag sa mga ganon, mga kabay, paggagawa naman ng mga compost, yung mga dahon sanga, magpapabulok tayo para makakatulong doon sa pinagtamnan natin yung sa mga lupa, para mapaganda natin yung mga tanim natin. Yun. Dito nga, mga kabay, malalaki na yung mga ano ko, yung mga nanggagaling sa buto na pangtanim natin. Ayan siya. Ito may santol. Santol. Ano ba tong isa? Yung kalimutan ko tuloy. Ito kasi, ito yung santol natin ah. Ito guyabano, ito yung guyabano, sobrang dami, mga kabay. Tapos yung langka natin, ito rin, sobrang dami din siya. Yan. Tapos yung duhat, ayan oh. Yan ang mga prepare natin pagka lumaki, mga kabay, yan, magtatanim tayo ng mga puno dito. Okay, balik na tayo dito, mga kabay, kung paano natin sila i-mix. Tapos siyempre mamaya may papakita ko sa inyo yung pinagkaiba sa lupa at saka sa paggawa natin ng soil para sa halaman natin. Okay. Ganyan lang sa mga kabay, lupa, tapos ipa ng palay, raksan, tsaka yung ano, organic fertilizer galing sa manok. Ito siya. Yan. Alright.
A few moments later.
Ano?
Lupa. Yan oh, to, sobrang tigas na nito, mga kabay. Kailangan lang natin durug-durugin. Yan, kasi para ano sa mga kabay, hindi kasi pwede, mga kabay, na gumawa tayo ng soil na wala sa lupa. Kasi yung mga halaman natin, mga natural kasi ito na paraan pa rin. Kailangan nila, mga kabay, may lupa talaga. Iba yung pag ano ng ano, ang habol lang natin dito, mga kabay, hindi siya magiging acidic yung pinagtamnan natin, yung soil natin na ginawa, yan ang ano, mga kabay, na hindi siya magiging acidic. Kasi pagka acidic, mga kabay, wala nang mineral yung soil natin. Kaya ito mga procedure, <laughs> mga ginagawa natin, mga kabay, mga natutunan lang din natin to sa mga natural na pamamaraan. Kasi, mga kabay, pagka bumili tayo ng mga komersyal na pataba, sobrang mahal niya, mga kabay. Para sana lumaki yung mga halaman natin. Pero dito na tayo sa wala tayong gastos. Oh, bakit pa tayo bibili ng mga ano na yung budget natin mapunta na lang sa pang-araw-araw natin ang pangangailangan. Okay, alright. Oh, ito na siya. Kasi ito sample lang para makita nyo. Siyempre, maglagay na tayo ng ipa ng palay na sinunog. Yan siya. Para maganda yung combination. Ayun, mga kabay, nagbuhaghag na siya. Oh. Yan, nagbuhaghag na siya. Yun. Tapos, siyempre, imimix na rin natin yung, nadagdagan ko lang ng dalawang dakot. <laughs> Kulang pala. Next step. Yan, next step talaga. May mga English na tayo, mga kabay. Maglalagay natin ito, mga kabay. Hindi lang masyadong marami, mga kabay, kasi sobrang taba nitong galing sa manok na dumi. Ayan siya, oh. Nag-brown na siya, mga kabay. Yan. Ganun lang sa kaano, mga kabay. Kadali ang paggawa ng mga ganitong mga soil para sa mga halaman natin. O, lahat ng mga plantito-plantita, lolo-lola dyan. Ito na yung mga ginagawa natin na mga sinishare. Okay, tapos maglalagay na tayo ng raksan para magkaroon siya ng oxygen yung soil natin. Okay, yan na siya. Yan, ganun lang siya, mga kabayan. Dagdagan lang natin.
Yung raksa natin para may ano sa mga kabay. Tawag nito. Hindi siya magdikit-dikit masyado yung ano natin kapag mag-react yung lupa. Pag madiligan ng tubig. Ang ano nun mga kabay, purpose, pag nagdilig tayo mga kabay, hindi pa rin mag-i-stuck yung soil natin. Yung mga ugat mga kabay, nakakaginhawa pa rin sa ilalim ng lupa. Yan ang mga purpose natin sa paggawa. Kaya tayo nagsishare para makatulong din. Wala namang mawawala mga kabay pag subukan nyo rin. Yan. Kaya tayo gumagawa ng video para hindi lang ako yung ano mga kabay, kasi ako talaga mahilig talaga ako sa mga ano, yung inaaral muna bago natin i-share. Mamaya may papakita ko sa inyo yung pinagkaiba sa purong lupa at saka sa soil. Kung gaano sila kalaki. Yung agwat, kulang ang raksan. <laughs> Inubos na natin. Okay, alright. Ayan na siya. Yun, maganda na siya mga kabay. Ayan na. Yan. Okay, okay na yan mga kabay. Yung ano natin, kombinasyon. Ganun na siya kano mga kabay, oh. Maganda na siya mga kabay. Buhaghag na siya. Tapos naglagay pa tayo ng organic fertilizer galing sa manok. Mataba na yung ano natin mga kabay. At saka ito, hindi na talaga to magiging acidic siya mga kabay. Kasi madali mag-acidic yung ano mga kabay, yung tawag nito, yung mga soil natin na sa paso. Tapos isa pa mga kabay, ang nakaka-acidic mga kabay, yan, i-ano ko na, isagad-sagad na natin yung mga paliwanag. Halimbawa yung paso natin ganito, halimbawa may paso tayong ganito, yan, ganito mga kabay. Kailangan talaga mga kabay, may butas yang dito sa tagiliran niya. Yan, paikot, mas maganda, mas marami. Kasi nagkakaroon siya ng oxygen. Ibig sabihin mga kabay, pagka nagkaroon siya ng oxygen, nakakasingaw siya dito, nakakasingaw din siya sa taas. Hindi siya magiging acidic yung soil natin. Kahit ganito mga kabay, pagka halimbawa wala tayong ano, wala tayong butas yung mga paso natin, hindi malayo mga kabay na magiging acidic. Kaya ang resulta sa ano natin, mamamatay. Tulad dito mga kabay, oh, yung isa kong paso dito, ayan oh, sobrang dami niyang butas. Yan. Kahit medyo maliit, pero marami naman mga kabay. Tapos sa bandang baba, malalaki yan, ayan oh. Dito, malalaki din yan. Oh, ito, ganun din. Yan siya. Para pagka nagtanim tayo, buhay yung ano natin. Yan dito mga kabay, ayan oh. Kung nakikita niyo yung paso natin, masyado siyang maraming butas. Yun. Yung paso natin mga kabay.
Ang nakatanim naman dito, mga kabay, aglo. Yan, sobrang ganda niya, mga kabay, kung napapansin nyo. Yan ang sobrang ganda niya, mga kabay. Yung aglo natin. Bali, dalawang varieties to, mga kabay. Ito isang klase. Yan, ito ibang klase din. Kasi ito, mga kabay, green lang yung ano niya. Yung stem. Ito naman yung kulay puti na parang yellow. Yan, oh, sobrang ganda niya, mga kabay. Bali, tatlong puno. Tapos yung isa dito, nanganak na rin ng dalawa. Yan, oh. Yan, oh, dalawa. Yan isa. Tapos itong dalawa. Oh, ito yung mother. O, ganun na sa mga kabay. Kaya gumagawa tayo ng mga tutorial sa pagpapaganda ng kanyang soil. O, ito yung soil niya, mga kabay, kung napapansin niyo. Ayan, oh. Yan, sobrang ganda nito, mga kabay. Yan, oh. Oh, pagka ito, ano natin, mga kabay, pagka inaalagaan talaga natin ito yung mga ganitong klaseng halaman, mga kabay, lalago at saka malaking tulong to sa atin. No, ang ganda ng kanyang variegated. Yan, no. Ito, mga kabay, kahit hanggang ngayon. At saka ano sa mga kabay, hindi lang sa ginagamit sa mga pang-display. Ginagamit din tong aglo na to sa pagla-landscape. Kaya napakalaking bagay, mga kabay. Lalo na dito sa Metro Manila, napakalaking tulong. Okay, balik na tayo dito sa ginawa nating soil. Yan siya. Ito naman, may ipapakita ko sa inyo yung pinagkaiba sa ordinaryong lupa o katulad nito, ordinaryong lupa, at saka sa mix na soil na ginawa natin. Ito, may ipapakita ko sa inyo, mga kabay. Ito sa mga kabay, para siyang lagayan, bote ng Coke, para sila may tubig na naka, ano na, para siyang, tawag ba nito?
No, no,
Ano bang tawag niya yung pinagtatamnan ng mga lettuce na ano? Yung may sariling tubig. Parang ganun yung ginawa natin, mga kabay. Hindi ko lang kasi maano, mabigkas-bigkas nandito sa ano, isip ko. <laughs> Ay, nako. Ano ba, pakita ko na sa inyo? Okay, alright. O, unahin natin yung ano natin. Yung Monjola na variegated. Ayan, no, sobrang ganda niya. Ayan. Ito, mga kabay, ano lang siya, hindi siya talaga ano, tawag nito. Hindi siya mixture. Yan, hindi siya mixture, mga kabay. O, ito yung mixture natin. Yan, o. Yan. Para siyan may tubig, mga kabay. Ayan, o, nasa ilalim. Ito, ewan ko kung kaya kong bunutin kasi isa lang yung ano natin. Yan, mga kabay, para sila may tubig. May nakastock siyang tubig. Yung isang Coke, mga kabay, pinutol ko. Kukuha ko ng ano dito, sample. Maghanap muna ako ng bote ng Coke. Saan ba yung may bote dito ng Coke? Maghanap lang tayo.
Ay, ito. So, nakakuha tayo ng bote ng Coke. Ayan, oh. Balik tayo doon. Ito. Ito, mga kabay, pinutol natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo. Hanggang dito sa may guhit. Tapos, ang likod nito, tatanggalin ko lang yung ano, ilagay ko lang sa dito muna. Yan. Ang likod nito, mga kabay, linagyan ko ng alambre para pagkaisabit natin sa mga, halimbawa ganito, nasasabit sa mga kabay, ayan, oh, hindi na tayo mahihirapan. Yan. O, tulad niyan. O, hindi na tayo mahihirapan, mga kabay. Tapos, siyempre, ilalagay na lang natin yung pinagtamnan natin ng halaman natin. Tulad nito. May sarili na yung tubig, mga kabay. Halimbawa, umalis tayo, nakalimutan natin magdilig. Ito, safe. Kasi, yung soil niya, mga kabay, nakakakuha ng ano, tubig dito. Kasi ito, mga kabay, nagiging sarado siya. Yan, kasi sakto lang siya, mga kabay, yung ginawa natin. Talaga yung tubig, mga kabay, kung napapansin nyo yung tubig, konti na lang. Yan, kasi nagsusuporta yan, mga kabay, dito sa taas sa mga pagka yung dahon natin, yung ugat, pag kumakain ng ano, mineral, napupunta dito sa kanyang mga dahon. Pero ang pinag-usapan natin dito, yung sa soil. Kasi ito yung pinakamahalaga, mga kabay, yung soil. Yan. Ito, mga kabay, nakatatlong dahon na siya. Ito, tatlong dahon. Kikita nyo naman. Yan, medyo mahaba-haba na rin yung kanyang baging o stem. Ang pinagkaiba naman dito, mga kabay, yung dahon nito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pampito yung bagong ano, mga kabay, pangpitong yung bagong talbos. Samantala dito, tatlo lang. Kapag sa ganitong soil, yung ganyan na ginawa natin, mas madali tayo dito makabenta, mga kabay. Kapag magpaparami naman tayo, mas bilis ito, pwede na siyang i-cut eh. Hanggang dito. Mapabuhay na natin yan. Ito, ang matitira niyang maging mother plant kapag ka ito yung i-cut natin, tutubo ng mas marami yan, mga kabay. Tatlo or dalawa. Yan. O di, sa sunod natin ng mga propagation, kasi maganda yung soil natin, kasi nagkakaroon siya ng maluwang sa ilalim na hindi siya malagkit. Ganon ang nangyayari, mga kabay. Hindi katulad nitong isa na hirap siya. Buhay nga siya pero hirap siya lumaki. Yan ang pinagkaiba sa ginawa nating mix na soil. Ito, tabi ko na sa dito. <clears throat> Yan.
Dito naman tayo. Kung napapansin nyo ito, yan. Dalawa siya mga kabay, bali apat to ang kinat natin. Nagkat tayo ng tag dalawang dahon. Pero tingnan nyo yung ano niya mga kabay, malagkit. Yan oh, yung lupa niya. Sobrang lagkit talaga yan mga kabay, yan oh. Malagkit talaga yan. Yan. Ganon din yung isa. Pero walang pinagkaiba mga kabay. Parehas lang yung ginawa natin kanina. Yan oh, may tubig sa ilalim. Yan. Dalawang dahon at saka may talbos na siya. Ganon din yung isa. May dalawa siyang dahon. Yan, dalawang dahon, mali. <laughs> May dalawa siyang dahon. Ito isa, ito dalawa. Tapos may talbos na siya. Bumuka na rin. Hindi katulad nito na bilog pa siya. Okay, tabi na natin yan. Ordinaryong lupa ang ginamit natin. Ito, dalawa din to mga kabay kasi apat yung propagation natin. Ito, soil. Yan, soil siya mga kabay, buhaghag siya. Hindi siya katulad dito na malagkit. Yan. Dalawang dahon din yung ano natin mga kabay, pero nakapagbigay din siya kaagad ng bali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pang-anim yung talbos. Ayan siya. Yun, ang pinagkaiba sa ginawa nating mix soil. Yan. Sana tama ang pagkabigkas ko ng soil. <laughs> Okay, dalawa. Ito yung isa. Ito mga kabay, mas maganda. O, nakikita nyo naman kanyang dahon. Mas malapad, mas matingkad kasi nagkakaroon siya ng kulay. Tsaka, pulang-pula yung kanyang katawan. Ayan, oh. Oh, sobrang ganda niya mga kabay. Yan, sobrang ganda niya talaga. Grabe. Ayan ang pinagkaiba sa ano mga kabay. Yung ginamitan natin ng soil. Yun. Hindi katulad nito na ano siya, talagang mabagal ang paglaki. Ikumpara natin dito sa anong tawag nito? Sa ginawa nating soil. Yan ang pinagkaiba. O, kaya gumawa tayo ng ganitong mga tutorial para makatulong tayo mga kabay sa iba pa nating mga kabay na hirap magpalaki ng mga halaman. 2 buwan na, 3 buwan na, pero wala, maliit pa rin ang kanilang mga halaman kasi dahil yan sa ating soil. Lalong-lalo na yung lupa na pagiging acidic. Hindi talaga pwede mga kabay na purong lupa ang gagawin. Purong lupa. Puro soil ang gagamitin natin. Ang ano mga kabay, ang compost, tapos mag-mix tayo ng ganito, kailangan pa rin natin mga kabay maglagay ng lupa na katulad nito. Kasi yan ang mga natural, dyan talaga sila nabubuhay mga kabay. Ito palagay ko wala talagang lupa yan, soil lang lahat yan, no?
Baka cocopeat tapos ipa na sunog. Yun yan, siguro kaya naging ganyan siya. Kaya pinakamaganda, mga kabay, lalong-lalo na kapag nasa probinsya kayo, yung mga ipa ng palay, yung matagal na, yung brown na brown na talaga siya, yung pabulok na, napakaganda, mga kabay, sa mga mixture, sa mga ano natin. Kasi mananatili talaga siyang buhaghag, mga kabay. Ang ano na lang natin doon, maglalagay na lang tayo ng mga organic fertilizer. Halimbawa, magpabulok tayo ng mga dahon, mga kabay. Mga halimbawa, makabili tayo ng prutas, yung mga balat nila, pwede natin i-mix doon, mga kabay. Kasi napakalaking tulong yun. Okay, alright. Yun lang yung ano natin. Mga ginagawang ano, kombinasyon. Yan siya. Ito yung mundiola natin, tabi natin dito. Ito pa isa. Yan. Ganun lang sa ka, ano, mga kabay, ganun lang sa kasimple, ano. Napakahalaga yung mga ginagawa natin. Yan. I-ano natin ulit. Ito rin. Yan siya. Napakaganda, mga kabay. Oh, ito yung walang ano, walang soil. Tagdalawang dahon lang talaga siya at saka may pangatlo yung talbos. Tapos tingnan nyo naman yung ano. Ang importante din, mga kabay, binanggit ko sa inyo kanina, ang paglalagay ng butas na marami. Kasi para magkakaroon siya ng oxygen. Okay? Ito, mga kabay, ang pinagkaiba naman nito kaysa dito, ito, mga kabay, wala kasi siyang butas. May butas yan, mga kabay, sandali, tanggalin ko lang. Isa lang yung nasa ilalim, ayan oh. Ayan oh, nasa ilalim niyan yan. Ayan oh, tumutulo. Ito, mga kabay, yung halimbawa ito kasi, halimbawa maiinitan, magkakaroon ng pressure, mga kabay. Aakyat yan dito, mga kabay, tutulak yan dito. Automatic, mga kabay, ito magkakaroon ng oxygen kasi yung taas niya open. Kaya hindi pa rin siya nawawala ng oxygen, mga kabay. Kasi dahil dito, pagka ito yung maaarawan, magre-react tong tubig natin, magkakaroon ng oxygen yung lupa niya, yung soil natin. Ganun ang pinagkaiba. Yan siya. Oh. Oh, di ba, ano, mga kabay, ang layo ng pinagkaiba. Kaysa ikumpara natin diyan sa ano, yung dalawa na yan. Oh, ito sa dalawa din. Ganun din dito sa mundiola natin na variegated. Ang layo talaga, mga kabay, ayan oh. Yan, ang layo talaga. Okay. Paano yun, mga kabay? Yan, maraming salamat. Sana nakapagbigay ako konting kaalaman sa inyo. Sana huwag niyong kalimutan na i-share yung video natin, i-likes, tsaka paki-subscribe na rin, mga kabay, lalong-lalo na yung mga bagong nanonood sa channel natin. Yan, maraming salamat sa inyo. Nandyan pa rin kayo. Nandito din ako. <laughs> <laughs> Yan ang pagpaparami ng mga halaman ng mga kabay. Mga natural na mga pamamaraan. Isang magandang gabi, mga kabay. Yan, magsha-shoutout na naman tayo. Unang-una, shoutout, magandang gabi kay Amalia Bugador. Yan, mega mega shoutout sa inyo, mga kabay. Kumusta? Glo Madayag, yan, shoutout. Goria Litra, yan, shoutout. From Bago City, Negros Occidental. Yan, shoutout sa inyo, mga kabay. Kumusta? Pamela Dialogo, yan, shoutout. Magandang gabi sa inyo, mga kabay. RB Panado, yan, shout out. Magandang gabi. Jojo Josephine Dulap, yan, shout out, mga kabay. Divine Roldan, yan, shout out. Magandang gabi sa inyo, mga kabay. Yolanda Ramirez, yan, shout out. Magandang gabi sa inyo, mga kabay. Tsaka shout out din kay Vai Jerry Naranjo from Duklong Sikan. Shout out din kay Anita Ibrada. Yan, magandang gabi sa inyo, mga kabay. Shout out din kay Angelita Domingo. Yan, mega mega shout out. Magandang gabi. Shout out din kay Micron Pandi. Shout out din kay GSG Light in Sound. Okay, shout out, mga kabay. Tsaka shout out din kay Buhay Driver Vlog. Okay, alright. Shout out din kay mga kabay natin, Insakto TV. Yan, shout out from Canlaon City, Negros Oriental. Yan. Shout out din sa asawa ko at saka sa tatlo kong anak. Si Lita Ogabang, yan, shout out. Irene Ogabang, Aaron Ogabang, and Meme Ogabang, yan, mega mega shout out. At saka sa mama and papa ko, Mama Alice, Papa Bini, yan, shout out sa lahat ng mga kapatid ko, yan, shout out sa inyong lahat. Magandang gabi. Lana Harwil, yan, shout out. From UK Harbor, Washington State, USA. Yan sa Harwell family, yan, mega mega shout out sa inyo. Kumusta, mga kabay? Yan, maraming salamat na sa patuloy nyo na pag-support ng channel natin. Okay, alright. Yan, shout out din kay Divine Roldan. Yan, shout out. Magandang gabi sa inyo, mga kabay. O, paano yan, mga kabay? Hanggang dito na lang. Ayan. Magandang gabi sa inyo lahat, mga kabay. Ayan, huwag niyong kalimutan, mga kabay, paki-likes, paki-share, saka pakipindot na lang yung notification bell, mga kabay. Para pagka may mga bago tayong upload na video, para tayo naka-update yan. Maraming salamat. Kita-kits sa sunod natin na mga video. Bye-bye!